Yan, magandang umaga. Hatid tayo ng ating mga estudyante. Ayan sila. Oh, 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 yay. Oh. Ayan sila. Natin sila sa school.
The uh, that his son. Nevertheless, his father had carried his family into a respectable position.
Hmm, biyahe-biyahe pag may time. Yan, good morning sa ating lahat. Happy Thursday. Yan, always smile lang tayo. Kahit marami tayong pinoproblema sa buhay, smile lang. Enjoy life, di ba guys? Enjoy life lang tayo. Yan. Auntie, tabi lang auntie. Naglilinis si auntie, tignan nyo. Sa kanila ang daan. Yan, ayan na si Taho Boy.
Damo malinisan bukas.
Taho Boy! Yan na Mister Taho. <coughs> Natagsi mo yung karga na ay ah.
Ke
Yan, aga natin bumiyahe guys. Naghatid tayo ng mga ating mga estudyante dyan sa school. Yan. Yan ang ating trabaho naman pag umaga. Pero pag madaling araw yun, going tayo ng slaughter. Yan. Ito tayo sa slaughter guys. Ganyan ang buhay dito sa Maynila. Aha, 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 aha. Hmm. Ano tayo dito? Traffic tayo dito. Dito tayo ikot. Yan. Off ko yung aircon kasi lamig. <laughs> Maaga pa eh, malamig. Yan, maaga pa ang biyahe. Kaya in-off ko yung ating aircon. Naisip natin ngayon yung mga bayarin. Gusto mo ma-stress pero hindi. <laughs> Ayoko ma-stress. Daming bayarin ngayon pag ganitong buwan. Ay pag ganitong ano, uh, second week, third week ng buwan. Daming bayarin. <laughs> Pero huwag natin isipin yan, di ba guys? Ang isipin natin kung paano tayo maging masaya araw-araw. Yan. Ay, buhay. Traffic ang area.
Traffic, traffic, pag may time. Mga, ito yung mga na- tagali, naglilinis dito sa daan, oh, mga nanay, oh, at least may trabaho para sa barangay, para sa bayan, yan, di ba? Oh, may naglilinis sila, oh. May sahod naman, di ba? Bigay ng barangay, yun oh, maganda. Basta wag lang kupitin ng barangay, ng opisyal. Mas mabuti yung ganyan, di ba? Nakakatulong na sila. At least yung mga nanay may trabaho. Yun ang kagandahan dyan. Ah. Pag madaling araw, huni ng mga baboy, baka ang naririnig ko <laughs> sa slaughter. Ngayon naman, ah, mga ugong na ng mga tao, tunog ng mga tao, tunog ng mga sasakyan, dami. <laughs> Pero puyat yon pag madaling araw kasi alas tres pa lang, three thirty, papunta na kami sa slaughter. Yan. Di ba guys? Yan ang buhay natin dito sa Maynila. Pero sa kasabihan nga, tuloy-tuloy lang, laban lang sa hamon ng buhay para sa mga anak. Ayan, di ba guys? Para sa mga anak. Ayan. Good morning sa ating lahat and happy Thursday. Enjoy life and smile always. Bye-bye guys.